Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na nakikipag-aral, tunay nga ang pagbibiyaya ng Diyos ay hindi matatawaran, sapagkat sa anumang kalagayan mayroon ang isang tao, naroon ang karunungan ng Diyos. Ano pa't kahit saan iaral ang bawat salita, patuloy din ang kanyang pagbibiyaya. Ang salita ng Diyos ay nanatiling salita na tunay na ibinibigay na gantimpala sa sino mang nagnanais at nagbabata sa buhay na ito. Mga iniibig na mga kapatid, narinig ninyo ang pasabi. Kinakailangan ang tao ay matuto ng kaamuan, tulad ng isang kalapati o tulad ng isang tupa. Gaano nga ba kaamo ang mga iyan? At bakit itinuturo at inihahambing ang kaamuan na ninanasang makita sa isang ako tulad sa mga bahagi ng tupa at ng kalapati? Sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, tunay nga ayon sa laman, hindi kayo magiging magkatulad. Sapagkat ayon sa kalagayan na ibinihis ng Diyos sa bawat isa, may mga bahagi ng pag-aaral na kaakibat ng mga kasuotang laman, kagaya ng pagiging isang babae at lalo na ng pagiging isang ina. Bagamat hindi nga lahat ay binigyan ng pagkakataon at karapatan na maging isang ina ayon sa kalagayan sa laman, hindi naman itinalikod ng Diyos ang isang katwiran na ang bawat isa ay matuto ng kaamuan ng tulad din naman sa isang ina, na ang kanyang puso ay nasa kanyang mga bunso at ang pangangalaga ay ayon sa pag-ibig na ipinakilala ng dakilang Diyos. Marami nga ang naging ina sa sanglibutan, ngunit na kayo rin naman ay nakakaunawa at nakakalam, hindi lahat ay naging mabuting ina ayon sa katwiran na sa harapan ng Diyos. Marahil sa katwiran ng ayon sa tao at ayon sa pananggap, ayon sa damdamin, marami ay naging karapat-dapat. Ngunit kung sisiyasatin ng bawat isa sa inyo, bawat katungkulan na ibinigay ng Diyos sa tao ayon sa kalagayan ng kanyang damit sa laman, ay may kaakibat na karunungan na hindi matatawaran.
Na kung ito ay maisasagawa ng bawat isa, katotohanan din sasabihin ko sa inyo, aking mga iniibig, mararating ninyo ang pangako ng iisang Diyos. Sapagkat lahat naman na yan, ayon sa katwirang itinindig, ay nagbibigay sa tao ng mga kaparaanan ng pagiging karapat-dapat. Kaya nga kung ang pagiging isang ina ay isang mainam na karapatan na ipinagkaloob sa bawat nagiging magulang, paano niyo ito iniingatan, aking mga iniibig? Na sa bahagi ng inyong pangangalaga sa inyong mga supling, kaakibat dito ay ang pagpapaunawa sa kanila ng kahalagahan ng pagiging tao sa harapan ng Diyos. Kahalagahan ng pagtuturo ayon sa diwa at aralin na nauukol sa Ebanghelyo. Sapagkat kung sa pasimula ang isang bata na isinilang, ang unang niyang laging kapiling ay ang kanyang ina. Dito siya kumukuha ng mga bahagi ng kanyang lakas at kanyang tapang. Naging bahagi ba nito ang inyong takot sa harapan ng Diyos na inyong maipamana sa inyong mga musmos? Naipamana ba o naituro ba ng isang ina mula sa kanyang sarili na ang bahagi ng kanyang pagkakilala ayon sa pananampalataya, sa bahagi din ng karanasan na mayroon siya sa buhay? Ito rin ba ay naibahagi? Ano pa't kung ikaw ay isang babae at wala rin bahagi na ikaw ay magkaroon ng supling, hindi mangangahulugan na ang iyong karanasan bilang isang tao na nakapamuhay at patuloy pang namumuhay sa sanglibutang ito ay hindi makabahagi sa mga kabataan at kahit sa mga musmos. Kayo man, ayon sa katwiran, ay maaaring maging isang ina. Sa pamamagitan din ng pagbibigay ninyo ng mga karunungan na inyong natutunan, lalo na kung ang karunungan ay nanggagaling sa Panginoon. Bakit ba ito ang laging ninyong naririnig? Sapagkat ang katwiran ng isang tungkuling ginagampanan ng tao sa lipunan din ng tao ay nagiging mahalaga na sa bawat isa, lalo na kung mula rito nadadama ng bawat isa ang pag-ibig at pagmamahal. Ngunit kung ang pag-ibig at pagmamahal na iyan ay maiiwan lamang sa bahagi ng sanglibutan at hindi niyo maididikit sa bahagi ng inyong mga espiritu, nauunawaan baga ninyo, aking mga iniibig, kung gaano kalaking kakulangan pa ang bahagi ng pag-ibig na naipakilala?
Sapagkat kung ang isang babae mula sa kanyang sinapupunan, tinatangkilik niya ang isang anak at isang sanggol na yan. Inaalaga at iniingatan sapagkat naniniwala siya na kinakailangan ng pag-iingat sa gitna ng isang kalagayan ng walang muwang. Sa panahon na ang sanggol na yan ay lumabas, napagtatanto baga ninyo kung gaano pa kalaking pag-iingat ang dapat maibigay? Sapagkat dito na hinuhubog ang panibagong pagkatao ng isang kaluluwa na sa inyo ay naipagkatiwala. Kaya nga bawat bagong buhay, bagong pagkakataon ng isang pag-aaral, bagamat ang tao ay yumayaon sa lupa at nagkakaroon din ng kamalayan sa isang tunay na kalagayan, siya ay nagpapasya sa tamang panahon at katakdaan. Napakahalaga na madama ng isang kaluluwa ang pagmamahal na nagbubuhat sa isang tahanan sapagkat ito ang magiging pangunahing tungtungan niya sa ngayon na magbibigay sa kanya ng panibagong pagkatao, ng panibagong lakas na magiging baon niya sa pagdating ng mga panahon siya man ay maging magulang. Hindi lahat ay mananatiling anak lamang. Ang anak ay nagiging magulang din kung mula sa kanya ang kapalarang iginuhit ay magaganap. Hindi rin ito basta naiiwasan. Kaya nga aking mga iniibig na mga kapatid, kung ang isang kalapati, bagamat mula sa kanyang kalagayan ayon sa inyong narinig, siya man ay nakakalipad ng, ng may kataasan, hinahangad pa rin niyang bumaba sa lupa upang makibahagi. Ano naman ang kalagayan ng isang tupa? Hindi nga ba ang kalagayan ng isang tupa nasa kanya ang bahagi ng pakikipagtiis na kahit sa gitna ng isang kamatayan, hindi siya umiimik? Ibinibigay niya ang kanyang sarili na tulad sa isang haing buhay. Sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, paano magaganap sa inyo ang kaamuan na yan, na ang inyong mga pagkatao ay tila haing buhay sa harapan ng Diyos? Kaya niyong tanggapin ang bawat bahagi ng pagtitiis. Kaya niyong ibigay ang inyong sarili sa gitna ng mga bagay na may pagtitiis. At kung ito ang bahagi na itinuturo sa kalagayan ng bawat isa, sa panahon na pagkilala ninyo sa mga bahagi ng paghihirap ng isang ina, hindi nga ba maihahalin tulad ito sa isang tupa? Hindi nga ba ito maihahalin tulad sa isang kalapati?
O ito higit pa sa mga bagay na mapagtitiisan ng isang tao, sapagkat narito ang bahagi na sa kanya itinuturo ay isang uri ng kaamuan naman nagmumula sa isang Diyos. Na ang katulad ay ang kaamuan na ipinakilala ng dakilang guro, na sa gitna ng kanyang kalagayan, na ang kanyang talino ay sukat sa pagiging isang Diyos, siya ay lumakad sa lupa. Siya ay nagpakilala na tulad sa isang tao at itinuro ang mga gawi na karapat-dapat sa harapan ng Diyos upang sino man na sa kanya ay sumusunod, nauunawaan niya na ang kaamuang daladala ay siyang kaamuang hinahanap ng Diyos na magkakaroon sa kanya at magbibigay sa kanya ng isang uri ng karapatan na makasama ang dakilang Panginoon. Mula noon, aking mga iniibig, tunay, naghahanap ang kaitaasan lagi na ng mga sisidlang hirang na paglalaanan ng biyaya ng Diyos sa iba't ibang kaparaanan. Tulad ng isang Maria, ano ang naging kaparaanan ng kanyang bahagi na pagiging sisidlang hirang sa pamamagitan niya ang dakilang guro o ang Panginoon ng sangkatauhan ay isinilang upang lumakad sa lupa. Maraming paraan, hindi niyo masusukatan ang biyaya ng Diyos sa isang kalagayan. Hindi nga sapat ang kasulatan upang itong lahat ay maititik, sapagkat kung ang bawat isa ay aklat na buhay na magsasaysay ng katwiran ng Diyos ayon sa kanyang karunungan. Iniisip baga ninyo, aking mga iniibig, ang kasaysayan ng bawat isa kung maititik? Hindi nga kayo kaya magsawang basahin ang lahat ng kasaysayan na yan. Ngunit lahat at bawat isa sa inyo'y larawan ng pag-ibig ng Diyos. Ano pa't ang pag-ibig na yan kapag sinasaysay sa maraming kalagay at kaparaanan, lahat ng damdamin ay naaantig. Kahit ang mga matay lumuluha ayon sa kaantigan na kanyang nadarama. Ito'y ayon pa lang sa paggalaw ng damdamin. Ano pa kaya kung ang inyong mga espiritu ayon sa kanyang katwiran ang magbigay ng paggalaw ayon naman sa ibinibigay ng dakilang guro? Ano naman kayang kagalakan magkakaroon kayo?
Kaya nga aking mga iniibig, kung ang sanglibutan ay nagbigay na sa inyo ng isang uri ng karangalan, na ang lahat ay humahanga at nananabik na ito man ay makamtan, hari nawang higit niyong panabikan ang isang uri ng karangalan na hanggang sa kaitaasan at tangi ang Diyos lamang ang magbibigay sa iyo ng katwiran. Ano pa't ang buhay na ito, bagamat marami ang sa iyo'y kumikilala, lalo kang magagalak sapagkat narito, mayroong panghihigit sa sanglibutan na magbibigay sa iyo ng kagalakan at walang iba kung hindi ang Panginoon. Mapalad nga ang bawat isa sapagkat hindi nilihim sa inyong mga tainga, sa inyong mga kaisipan, ang katwiran ng Diyos. Napakapalad ng bawat isa, lalo na kung sa pagkarinig at pagkaunawa ng mga bagay na yan, kayo man ay tumatalima. At lalo kayong higit na tatawagin pang mapalad, aking mga iniibig, sapagkat hindi lang yun narinig, hindi lang yun napag-unawa, hindi lang kayo nagsipagtalima, kundi kayo man ay nagsipagtagumpay, lalo kayong tatawaging mapalad. Sa lahat mang bahagi, iaral ang Ebanghelyo. Sino man dito ay nakakatagpo, sino man sa inyo ang gagawing sisidlang hirang ng dakilang Ama, tunay, aking mga iniibig, hindi nagkamali ang Diyos sa kanyang pagpili. Binabasa ng Diyos kung ano kayo ayon sa gawi ng inyong mga kaluluwa, ayon sa mga bahagi na ninanasa ng inyong puso, ayon din sa mga bahagi na iginagalaw ng inyong pagkatao. Bagamat hindi nga sabay-sabay at pantay-pantay ang kaunlaran ng bawat isa, hindi naman nangangahulugan na mayroong maiiwan at mayroong hindi magtatagumpay. Nangangahulugan lamang, aking mga iniibig, ang tao mula sa kanyang sarili, hindi pa niya nahuhubad sa bahagi ng kanyang pagkatao ang alitiktigin ayon sa laman, na patuloy na sa kanya'y humihila. Nagpapakilala din na ang tao mula sa kanyang mga pamumuhay, may mga bahagi na siya ng karunungang hindi pa niya nabibitawan, na hanggang ngayon niyayakap pa niya sa gitna ng kanyang pagkaalam ng katwiran ayon sa Diyos.
Ang lahat ng ito ay patuloy na hinihintay hanggang ang tao'y manangan na lamang sa isa, sa salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos na kung saan ang bawat isa'y kumikilala ito ang tunay na tinapay ng buhay na sino man ang makakatikim kailanman hindi na siya magugutom. Ano pa't ang bawat sakripisyo at pagtitiis ayon sa Ebanghelyo ay binigyan din ng katwiran. Kaya nga ang wika ng pang, sino man ang uminom ng aking dugo, kailanman ay hindi na mauuhaw. Ito ang kabuuan na sa inyo inihahandog sa bahagi ng inyong pag-aalala, sa bahagi ng isang ina, sapagkat tunay aking mga iniibig. Ganyan ang pag-ibig ng Diyos na ibinigay. Tulad siya ng isang ina, tulad siya ng isang inahing manok. Gaano niyang ninanasa na lagay kayong lahat sa ilalim ng kanyang pakpak. Ngunit ang tao, habang siya yumayaon, lumalayo sa piling ng inahing manok. Ganun pa man aking mga iniibig. Tulad, walang sino man sa inyo'y pinabayaan. Lahat ay iningatan sa gitna ng kanyang kamusmusan. Ano pat kung panahon na ang bawat isa'y magsipaglakbay ayon sa kanyang kakayanan. Ang pag-ibig pa rin ng Diyos ay patuloy na sa kanya'y nagbabantay at gumagabay at nag-iingat sa kanyang pagkatao upang ang pagsuway na naganap noong una baka sakali hindi na nga maganap sa kabuhayang ito, anupat ang pananagumpay ay aangkinin na ng bawat iniibig na tinuturuan at kumakanlong sa isang salita na nagbubuhat lamang sa isang Diyos. Ito lamang ang bahagi ko sa inyo, aking mga iniibig. At tunay na ang pagmamahal at pag-ibig ng Diyos ay aking iniiwan. Harinawa, ito ay inyong madama sa inyong mga pagkatao. Ako ang sa inyo ay naglingkod sa mga sandali ito. Tinawag ako ina ng sangkatauhan, ngunit ako'y magpapaalam. Ako si Maria na naging ina ng dakilang guro. Paalam.